Israel Airlines evacuate planes to other countries after strike on Iran. Alam niyo ba na pati ang eroplano ng Israel ay uh, lumipad patungong ibang bansa para makaiwas sa maaring malaking uh, pagkapinsala? Sinabi ng mga airline ng Israel na Al El Israir at Arkia noong Biyernes na nilipat nila ang kanilang mga eroplano palabas ng bansa ilang oras matapos ang Israel ay maglunsad ng malawakang pagwelga, pag-opensa laban sa Iran at maghanda para sa paghihiganti. Ang mga eroplano ay pinalipad ng walang pasahero, sabi ng isang tagapagsalita para sa Ben Gurion Airport ng Tel Aviv, na noong Biyernes ay nagsara hanggang sa karagdagang abiso. Sinabi ng Israir na ito ay lumikas at nililipat ang sasakyang panghimpapawid nito mula sa paliparan at idinagdag na ito ay bahagi ng isang contingency plan na binuo nitong mga nakaraang araw. Sinabi ni El Al na nilipat nito ang sasakyang panghimpapawid palabas ng Israel sa aming mga destinasyon at tumanggi si Arkia na sabihin kung saan sila lilipat. Ang data ng pagsubaybay sa paglipad ay nagpakita ng ilang mga eroplano na umaalis sa Tel Aviv noong Biyernes ng umaga lokal na oras. Ilang flight ng Israel ang napunta sa Cyprus at maraming pang iba. Ang Wing of Zion, ang sariling version ng Air Force One ng Israel, ay lumipad mula sa Ben Gurion Airport noong Biyernes ng umaga habang simulan ng Israel ang pag-atake sa Iranian nuclear facility bilang bahagi ng Operation Rising Lion. Inulat ng Israel media ang sasakyang panghimpapawid na nagsisilbing punong ministro Benjamin Netanyahu at Pangulong Isaac Herzog bilang kanilang opisyal na sasakyan pang-transportasyon sa mga internasyonal na pagbisita ay umalis patungong Athens noong Biyernes ng umaga sa gitna ng pangamba sa pag-atake ng Iranian. Ang sasakyang panghimpapawid ay dati ring pinalipad palabas ng Nevatim Airbase na sa hilagang Negev sa panahon ng pag-atake ng Iran sa Israel noong Abril twenty twenty-four. Dahil dito, sa nangyayaring kaguluhan sa pagitan ng Israel at Iran, maraming mga flight ang naantala at hanggang sa kasalukuyan wala pang abiso hanggat hindi uh, pin-, napatati-, napatitigil ang nasabing kaguluhan.